Sinita ng Philippine Navy ang panibagong dangerous maneuver ng China sa karagatang sakop ng Pilipinas. Sa pagkakataong ito, barko na ng People's Liberation Army ang sangkot sa tila pangharas sa sariling bakod ng Pinas. Tapatan na ng Navy sa Navy. Niradyohan ng BRP Benguet ang sasakyang pandagat ng Chinese military matapos itong akmang harangan ang rotation and resupply mission ng Philippine Navy sa Rizal Reef. Nangyari ang insidente sa karagatan ng Pag-asa Island na matatandaang okupado na ng mga Pilipino. May sariling komunidad, pulis at mga sundalo. Kwento ng sandatahang lakas ng Pilipinas, nakalapit ng hanggang sa 80 yards ang China Plan 621 sa BRP Benguet. Paulit-ulit nitong niradyohan ang kabilang lahi hanggang sa umatras ito o magbago ng direksyon.
Chinese Naval Warship 621, this is Philippine Navy Warship Lima Sierra 507. In accordance with collision regulations, you are violating Rule number 7 and endangering our safe navigation by blocking our course line. You are advised to keep clear immediately and avoid risk of collision.
Sumagot naman ang Chinese Navy at iginiit ang 10-dash line ng China. Ayon sa dismayadong si Western Command Chief Vice Admiral Alberto Carlos, hindi lamang paglabag sa international law, mapanganib din sa buhay ang ginawang ito ng China. Pinayuhan naman ni AFP Chief of Staff Romeo Brawner ang China na itigil ang naturang mga aksyon dahil hindi umano hihinto ang Philippine military sa pagsasagawa ng RORE mission sa mga teritoryo nito. Una nang sinabi ng AFP na inililipat na nito ang focus ng depensa hanggang sa exclusive economic zone ng Pilipinas batay sa direktiba ni Defense Secretary Gilbert Teodoro.
Ito po ay defined by international law, international convention, in particular yung UNCLOS, na nagsasabi kung hanggang saan ang extent ng iyong maritime zone na covered ng exclusive economic zone. It is 200 nautical miles. So sa ganitong misyon, siyempre kailangan natin ang pagpapalakas ng ating Navy para maipakita natin ang presensya sa mga lugar na dapat ay binabantayan natin.
Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si EDNIEL PARROSA. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.